Bala yan po, aantabayanan po natin dito yung ating kasama. Oh, yan. Dito na ho tayo maghihintay sa puno ng santol. Laki po ng puno niya, oh. Ito po ang puno ng santol na nasa natural na gubat po. Yan, oh. Ito po yung mga ugat niya. Laki, oh. Yan, panahon na po uli ngayon tagsantol. Oh, ayan. Ang laki. Oh, dami pong bunga. Gara. Dito po naman dadaan yan, no. Yan, ang dami pong duckweeds, oh. Duckweeds. Yan. Nanlalaglag po dito ang mga santol. Oh. Dito po ay natural na ang ganitong mga halaman, oh. Yan. Yan, nasa gilid ng palayan, oh. Ito po hinahalaman eh. Sa iba, oh. Yan, oh, natural. Dami pong bunga ng santol, oh. Kumpulan pa po yung iba, oh. Hindi na kailangan akyatin. Yan po ang kapaligiran, oh. Ganda. Tayo walang kasamang cameraman, oh. Tikas. Wala din ho tayong stand. Tamis. Na may halong asim.
Ang ganda po ng paligid, ano, green na green. Dami talagang ano. Napakarami po dito ng spring. Oh. Ang dami pati isda, oh. Lamig. Puso ng saging. Ito po mga natural spring, oh, dami. Oh. Yan po lahat ay spring. Oh. Yan, tumatagostos po ang tubig, oh. Ganda na rin pala yan na rin, oh. Yan po hindi sa atin, atin po iniintay lang yung magkakabayo. Laki ng puno. Siguro po yung ganito kalaking puno, ano pag ako po ang estimate, mga 60 years old na. 60. Salamat po sa nag-alaga ng 60 years old na puno ng santol. Oh, dami sanga niya, oh. 60.
Yan po yung pinakamababang estimate ko. Pwede pa pong tumaas yan. Daming bunga. Ito, lumon. Oh. Nagdait <laughs> lang ilaglag na eh. Matamis na to. Talagang hindi na kailangan akyatin ano. Hindi ko alam kung matamis o maasim eh. Basta masarap. Lalakad-lakad pa po tayo dito ng kaunti. Dami pala dito puno ng santol. Bali ito po, meron pang mga ibang puno ng santol. Oh. Ah, dami pala dito puno ng santol. Oh. Yan po ay puno pa rin ng santol. Oh. Yan. Ito ho, may mga laglag pa. Tamis. Ang bilis pong mabago ng ano ng panahon. No? Kanina mainit. Madagim na po. Ang ganda ho talaga ng paligid eh. Pag green na green, no? Pagka green na green. Yan, ito po, natural na natural, oh. Gagamba. Yan, nagagalawan po. Dami, oh. Hundreds piece ng ano po, oh. Anak ng gagamba. Dami dito talaga, oh. Ari po, ginagawang mga ano, pwedeng gawing ornamental plant. Oh. Hindi po ito yung panda na panlagay sa sinaing, oh. Wild, wild panda. Ano.
Yan, dampot na po kayo. Tayo uti-uti ng Ilaya. Oh. Babaon tayo. Tayo po sa bandang Ilaya na pupunta. Nakaw, na-plat na. Kalalaki ng puno. Tabi po. Yan, dami pong spring ay. Oh. Yan pa oh. Lalaki ng puno ng lipa. Ito pong barangay na ito ay barangay May-it Spring. Opo, spring ang kilala dito. At ang dami nga po dito bukal. Oh. Bali ito po ay puno ng lipa. Oh. Tabi po, lalaki ng puno ng lipa ba. Ito daw po ay gamot itong mga ugat. Laki oh. Hindi ho kaya po silang tao sa sobrang laki ng puno ng lipa. Katawan po ba ng lipa? Yeah. Salamat po sa inyong pagsama. Binabahagi ko po ang mga lugar nating napupuntahan po. Natural na sa kanya yung katawan niya, yung mga baging. Yan oh. Ito po yung mga baging oh. Plat ka na naman ah.
Kalalaki ng puno ng lipa din, aba. Oh. Puno rin pala ito ng lipa, oh. Kasing laki ho ng drum, ah. Oh, puno ng santol. Dami, oh. Yun po siguro yung ano, 100 years na puno ng santol. Ang laki. Dami pala dito mga puno. Tabi po. Puntahan po natin ang napakalaking puno ng santol. Oh, yeah. Laki, oh. Tabi po. Ito po ang puno ng santol, oh. Laki. Aba. Kahit ito tatlong yapos. Laki. Uy! Naala po pala natin inaantay, oh. Hindi tayo kita, oh. Laki po ng puno, oh. Kahit ito tatlong yapos ng ano, ng tao. Oh. Nakadaan na po yung ating kasama, oh. Ay, teka ho, ako na curious lang din, oh. Laki. Laki, oh. Tayog. Siguro yung mga santol na ano ay si mother plant dito po. Ang laki po, oh. Yan, oh. Sa talambuhay ko po, ayan pala nakita kong pinakamalaking puno ng santol, oh. Dito lang pala matatagpuan yan. 100 years na ho siguro yan. Oh. Ayun, tara po. Talagang gusto ko maibahagi sa inyo ay. Eh. Talaga hong hindi natin pinalampas ay ano. Nakadaan na ho yung magkakabayo. Tumatawid na siguro sa ilog. Tapos ito po yung puno ng kaimito na malaki din, oh. Puno ng kaimito. Tayog. Mga 60 feet po siguro ang taas yung pong isa. Mga ano, mga 80 feet. Ang taas po ng santol. O tara po. Daming pasdakli pa. Lalaki, oh. Hahaluan lang ho natin ang takbo.
Yun na po yung ating inaabangan. Natural spring. Uy! <laughs> Inantay ko po kayo dun ah. Ako nananantol.
Ha?
Nananantol. Kala ka po pala ng puno doon ano?
Oo ah.
Yung po ba pinakamalaking puno dito?
Oo.
Ah, baka daan taon na yan oh.
Oo.
Aba, pagkalaking puno.
Nakita, dami sa doon eh.
Ay, ako nga po kanina pa nag-aaba ako, kain-kain ng santol. Sabi ko ako hindi na rin makakadumay pag ako nakadamay. Pagkalaki po pala ng puno ngayon ano.
Malaki.
Yun na po ka pinakamalaki dito sa mait.
Ay, baka hindi pa rin naman.
Hindi pa. Ah, pero pagkala nga kayo ako nakakita ng ganong kalaki. He.
Gago ka, no?
Dami po. Ay, hindi na po ba dito pinuputi ang ganon?
Hindi na nga pinupuwaray.
Ay, dati nabibili.
Oo.
Ngayon, hindi na.
Hindi na.
Talo nung galing Bangkok ay.
Oo.
Ay, yung Bangkok variety, ano po?
Manguha ka na lang kung gusto mo.
Dito ano, may dala ko, dalawang piraso.
Mm. Dami na dalawa-dalawa eh. Dami na santol.
<laughs> Ha.
Ayan, ayan.
Tapos na po, kuya.
Tapos na.
Oo.
Hindi ko na pinakawin yung tabi balat ah. Kakaunti na pa naman yun.
Ay, oh. Hindi po ba kasama anak mo?
Hindi.
Oo.
Bakit?
Ay, wala po ah. Dami santol, nagkalat lang ngayon. Ah, ah. Ba, sa Maynila nabibili ito? Balintawak.
Pagpiso mo ay.
Ha? Ay, oo. Aba, aba, aba. Matatanggal pa ano po.
Iwanan pa.
<laughs> Hindi ka nakalala ng sombrero mo, ano po.
Hindi na.
Aba, ayaw na sumama sa iyo ah. Malayo pa nga po ba yung labas? Malapit na.
Lapit na.
Kaya sinagulat din, matagal hindi nagulat.
Aba. Sabi din eh, pati.
Dami santol ay oh.
Nagluto nga kami puto ng santol ay.
Ha?
Nagluto.
Sinayod.
Eh. Ay, ako dalawa kain ako yung umagad.
Umay din.
Umay din.
Aba, yun, pag araw-araw, kahit ho naman karne ah, araw-arawin mo, umay ka.
Hindi, dalawang kain ko lang eh.
Yeah. Ay, oh. Hindi, kahit ano po pagkain, kahit sabihin mo pagkasarap-sarap. Araw-arawin mo.
<laughs> Talaga din, umagad ay.
Siya nga po, yeah. Ay, umay ka ah. Hanap mo na may gulay, kahit sabihin mo kay Esther tatlong araw lechon ng ulam mo.
Oo.
Sabi na hamba mga laing iyan.
<laughs>
<laughs> Ay, siya nga po.
Ibig mo lang ay.
Yeah.
Sasabi kalokohan niya ipagpapalit yung lechon sa lain.
Tawa.
Ay, subukan mo yung maglilitsong alukin.
Subukan mo nga. Pag ito tuwan-tuwa sa iyo ay.
<laughs> Oo, ginatampa ko ay. Huh.
Tulumusa ka doon eh, yung liugating namin yun na.
Malapit na po ba yun?
Yun na yun, yung may santol na malaki.
Oh?
Oo.
Yung may nagpuputo ka na parang nagsisiga ng kawayan.
Oo.
Ay, yun na po ba?
Katapat na.
Ganda baba-baba.
Yun na yun.
Sarap maligo, ano?
Aba, pagkalamig. Yung po ba sinalukang inumin?
Ay, hindi.
Yung ilaya nun.
Wala din.
Dito na uli.
Hindi pa na ako. Babagsak pala rin.
Kanino po ba yan?
Ito pa rin.
Adaps. Nandito na uli. Whew.
Nakakapahinta baro.
Ha?
Karga din taga ayo.
Oo. Pahingahan.
Ah.
Yan, bali na andito na po tayo uli. Ang ganda ng pahingahan nila, oh. Pabatid sa mga minamahal namin kabarangay, muli po namin pinapaalala na ang bahay silungan na ito ay para lamang sa mga tao at produkto gaya ng gulay, palay, prutas at iba pa. Maliban lamang sa patabang ipot, mabaho nga naman na bu.
Bawa nga ipot.
Hangad namin ang inyong lubos sa pangunawa. Maraming salamat po. Lubos na gumagalang, Sangguniang Barangay May-it. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.